Ari ho, magtatakaw na naman kami. Gagawa ko ng biko. Kulay green siya kasi ang ginamit ko ay condensed milk uh, with pandan flavor. Kaya po siya ano. Ito yung aking bigas.
Malagkit! Ano? Hahaluin ko habang kuan.
Charan!
Yan siya. May gata na siya. May gatas.
Ikaw nag naggawa ng biko, nilalagyan ko ang pangtamis ko, condensed milk.
Mm.
Lalo pag pansarili. Pagka ano, pang commercial po, di asukal. Pero pagka pansarili, ganyan lang siya.